Nagpaliwanag na ang Head of News Department ng P T V four na si Dominic Alemlor sa mga akusasyong pambubuli sa kanyang staff. Pero dismayado ang mga nagreklamo dahil hindi naman daw talaga nasagot ang issue. Yan ang agenda report ni Ivy Reyes.
Matapos maisapubliko ang petisyon ng mga staff mula sa state-run People's Television Network o P T V laban sa veteranong journalist na si Dominic Alemlor, sumagot daw si Alemlor sa notice to explain na binigay ng management. Pero dismayado ang mga empleyado dahil tila binabalikan lang ang mga nagreklamong staff bunsod ng kautusan ng management na tukuyin kung sino-sino ang mga pumirma dito. Ayon sa source ng Bilyonaryo News Channel, hindi raw preventive suspension ang ipinataw ng P T V kay Alemlor dahil tumatayo pa ito bilang anchor. Sa dokumentong nakalap ng B N C, muling sinulatan si General Manager Maria Lourdes Choa Fagar na mag-focus sa alegasyon ng pang-aabuso, kaya nanawagan sila ng isang impartial na investigasyon. Ayon kay People's Television Employees Association President Florante Gasis, hindi isolated case ang reklamo laban kay Alemlor kaya't dapat pagtuunan ng pansin. Dismayado rin ang organisasyon dahil taliwas daw ang aksyon ng management sa ipinangakong pagkilos ni P C O Secretary Dave Gomez. Dagdag ng source, may dalawa pang reklamo ang dumagdag sa twenty-seven page complaint laban kay Alemlor na nauna nang iniulat ng B N C. Lumapit din sa aming himpilan ang nagreklamo kay Alemlor sa Office of the Civil Defense at kinumpirmang hanggang ngayon hindi pa siya nababayaran. Sa ngayon, hindi pa rin sumasagot si Alemlor sa ating mga mensahe. Para sa Agenda, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.